Gaano mo kakilala ang iyong asawa? Bagamat matagal nang nagsasama, marami pa rin ang napapaisip sa tuwing tatanungin kung gaano mo nga ba kakilala ang iyong kabiyak. Marami na rin tayong natalakay ng mga kwento ng krimen kung saan ang mga biktima ay walang awang pinatay ng mga taong nangako na sila ay poprotektahan at mamahalin habang buhay sa hirap at ginhawa. Mga pangakong napako at nag-iwan ng malalalim na sugat sa damdamin ng marami. Sa mga larawan nila sa social media ay makikita mo kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Ang nasabing mga larawan din ang kumakalat ngayon at nagtitrending dahil sa isang masakit na pangyayari na gumulat sa marami. Isang pangyayari na hinding-hindi na makakalimutan ng mga taong nagmamahal kay Sweetie Villamor Morgades. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Bago pa man tuluyang dumilim ang paligid noong November twenty-six, twenty twenty-four, ay isang tawag ang natanggap ng kapulisan sa Talacogon, Agusan del Sur dahil sa isang kaso ng pamamaslang. Sa ginawa nilang pagresponde sa nasabing report, ay agad nilang nakilala ang biktima na si Sweetie Villamor Morgades. Ang pamilya nila Sweetie ay simple lamang na namumuhay sa La Paz, Agusan del Sur. Walo silang magkakapatid, limang babae at tatlong mga lalaki. Si Sweetie ang pang-anim. Ayon sa pamilya, kahit noong kabataan pa lang, ay taglay na nito ang pagiging malambing, mapagmahal at maalalahaning anak at kapatid. Maliban sa magagandang katangian, ay kapansin-pansin din ang maganda nitong pisikal na anyo. Sa unang tingin ay mapagkakamalan mo na siya ang sikat na vlogger na si Antoinette Gale. Noong kabataan pa lang ni Sweet ay palagi inaanyayahang sumali sa mga beauty contest sa kanilang bayan. Maliban kasi sa maamo nitong mata, manipis at mapulang labi, ay kapansin-pansin na makinis at maputi nitong kutis. Palakaibigan din si Sweet at tulad ng mga kabataan sa kanyang henerasyon, ay makikita mo ang hilig nito sa pagsasayaw na siyang malimit niyang ibinabahagi sa kanyang social media account. Dahil nga sa magagandang katangian na ito ni Sweet, ay marami din ang mga kalalakihan sa kanila ang sumubok na manligaw dito. Subalit iisa lamang ang nakabihag ng puso nito at ito ang kanyang napangasawa na si R. James Serna Loyola na taga Talacogon. Bagamat tutol ang pamilya sa relasyon ng dalawa, maliban sa may anak na si R. James, ay bata pa si Sweetie at nais pa sana ng pamilya na makapagtapos ito ng pag-aaral.
Ganoon pa man, sa kabila ng pagtutol ng pamilya ay mas lalo namang lumalim ang pagmamahalan ng dalawa. Hanggang sa magbunga nga ito at biyayaan sila ng anak na lalaki noong twenty twenty-two. Nang isilang ang anak ay sumama na si Sweetie sa asawa at nanirahan sila sa Talacogon. Bagamat hindi niya anak ay tinuring naman ni Sweetie na tunay na anak ang panganay na anak ni R. James. Maasikaso ito at kung ano ang pagmamahal at pag-aaruga niya sa anak ay siya ring pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay niya sa bata. Malimit din mag-post ang mag-asawa ng kanilang mga larawan sa social media, kasama ng mga matatamis na mensahe, kaya naman ang alam ng lahat ay lubos na nagmamahalan ng dalawa. Ganon pa man, habang tumatagal ay nagbago ang ugali ni R. James. Madalas na itong uminom ng alak at sa tuwing malalasing ay malimit itong magwala at may mga pagkakataon pa na nasasaktan nito ang asawa. Bagay na inilihim ni Sweetie sa pamilya dahil sa alam niya na una pa lang ay ayaw na ng mga ito kay R. James. Ganun pa man ay nanatili si Sweetie sa piling ng asawa. November twenty-six, twenty twenty-four ay nagkaroon ng kasiyahan sa bahay ng mag-asawa. Bumisita kasi ang kapatid na babae ni Sweetie at ilan nilang mga kaibigan. Ayon sa kanila ay nagkayayaan silang uminom ng tuba, isang alak na nagmula sa puno ng niyog. Nagsimula ang inuman ng alas diyes ng umaga hanggang alas sais ng hapon. Noong una ay napuno ng halakhakan at masayang kwentuhan ng grupo dahil nga sa muling pagkakaroon ng pagkakataon na magsama-sama. Dahil nga sa kanilang bahay ay maghapon din na abala si Sweet sa pag-aasikaso sa mga bisita at sa dalawang bata, habang si R. James naman ay hindi na tumayo sa inuman, dahilan kaya naman talagang naparami ang nainom nito. Pagsapit ng alas sais ng hapon, ay lasing na ang lahat, lalo na nga si R. James, na nagsimula ng maging maingay at makulit. Nang maubos ang iniinom na alak ay nagsimula ng magsayawan ng mga kababaihan, habang si R. James naman ay nagsimulang kulitin ang asawa para muling bumili ng alak. Dahil nga lasing na, hindi na pumayag si Sweetie at sinabi nito sa asawa na ang natitira na lamang nilang pera na dalawang daan ay ipapambili na lamang nila ng bigas. Bagay na hindi sinang-ayunan ni R. James. Ayon dito ay bahala na kinabukasan. Ang mahalaga ay makabili ng alak. Nagpalitan pa ng mga di kanais-nais na salita ang mag-asawa. Bagay na binaliwala naman ng mga taong naroon dahil akala nila isa lamang iyong simpleng away. Ayon sa mga nakasaksi, ay pumasok sandali si Sweetie sa loob ng bahay para ihiga ang anak niya na nakatulog na, bago ito lumi- muling lumabas. Paglabas, ay sinamahan nito ang mga kaibigang babae na sumasayaw. Maya-maya pa ay nilapitan nito ng asawa at dito na nga nito sinaksak si Sweetie sa tiyan. Hindi pa nila napansin agad dahil sa hindi nila nakitang may dala si R. James na kutsilyo. Lingid sa kanilang kaalaman na may kutsilyo pala ito na nakasuksok sa kanyang tagiliran at natatabunan ng suot nitong damit.
Nagulat na lamang ang lahat nang tumagas na ang dugo sa tiyan ni Sweetie at tuluyan na nga itong matumba.
Ang mas matimbang kaysa buhay ng asawa. Ito ang sinapit ng twenty-four anyos na misis matapos saksakin ng sariling mister sa Purok eight, Barangay Buena Gracia, Talacogon, Agusan del Sur, Nobyembre twenty-six.
Nagawa pang maisugod si Sweetie sa Talacogon District Hospital, kung saan ito diniklara ng emergency doctors na wala ng buhay upon arrival. Sa parehong araw, sa ginawang follow-up operation ng mga pulis, ay agad din namang naaresto si R J Serna Loyola. Binasahan ito ng Miranda rights at dinala sa presinto kung saan ito inamin ang nagawa. Napasakamay din ng mga pulis ang kitchen knife na may estimated na six inches na haba na siyang ginamit na murder weapon. Base sa report, ay minsan lamang na napatawag sa barangay ang suspect noong kabataan nito dahil sa napasama sa gulo. Maliban dito ay wala pa silang natanggap na reklamo laban dito. Bagamat ayon sa mga nakakakilala sa mag-asawa ay seloso ito at nagiging mapanakit sa tuwing nakakainom ng alak. Napag-alaman din nila na may habit ang suspect na magbitbit ng kutsilyo sa tuwing aalis ng bahay. Subalit ito umano ay nilalagay nito sa kanyang bag para magamit sa bukid. Sa ginawa nilang panayam sa suspect, sinabi nito na nagselos siya kaya niya nagawa na paslangin ang asawa. Bagay na pinabulaanan naman ng pamilya ng biktima. Dahil ng mga oras na mangyari ang krimen ay walang ibang bisita ang mag-asawa kundi puro kababaihan at ilang kamag-anak. Ang suspect ay sinampahan na ng kasong homicide sa Prosecutor's Office ng Agusan del Sur. Bagay na dumagdag pa sa sakit na nararamdaman ng pamilya dahil sa halip na kasong murder ay mas mababa ang kaso na isinampa laban dito. Ganun pa man, ay patuloy silang nananawagan ng hustisya para sa pagkamatay ni Sweetie. Sa lahat ng nangyari, ang lubos na nakakaawa ay ang naulilang dalawang taong anak ni Sweetie, na sa tuwing lalapit sa wala ng buhay na katawan ng kanyang ina, ay paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan. Lingid sa kanyang kaalaman na hindi na niya ito muling makakasama.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.